Ayan, good morning mga kapangil natin dyan. So magandang umaga, bagong pag-asa. Ayan, ay. Oh, na, ano na yung ano natin, kakamatay lang ng ayan, ilaw. So ayun, maaga-aga tayo ngayon mga kapangil kasi mag-spray ako ng ano, foliar dito sa ating mga tanim na talong, tsaka dito sa ating mga tanim na mais. At yun, God is good mga kapangil kasi kahapon magpapatubig sana ako. Pero ang ginawa ni Kakoks, pinagbantay niya ako kay Penggay tsaka tas naglaba siya. <laughs> Ngayon, ang nangyari, umulan kagabi ng napakalakas. O di save yung ano, patubig natin kahapon. Na-save mga kapangil. Dahil imbes na magpapatubig tayo kahapon, ay ano, nagbantay tayo at yon, umulan nga. <laughs> So, yon, maganda ang kinalabasan. Yon, basang-basa yung lupa mga kapangil, oh. Yan. Napanak na napanak. Ito yung ano natin, i-sprayan natin. Oh, ganda na mga kapangil. Just namumulaklak na. <laughs> Thank you, thank you. Ayun. Tsaka may ipapakita ako dito sa inyo mga kapangil. Ganda naman sa ano, sa bukid kapag maaga, oh. Napaka-relaxing ba. Kasi may ipapakita ako sa inyo. <laughs> Okay. Handa na ba kayo mga kapangil? Charan! May pangsahog na tayo mga kapangil, oh. All goods na ito. Malaki na nga to eh. Ayan oh. Ayan, yayain ko yata si Kakoks dito para dito kami mananghalian. Kasi malamang wala si Alod ngayon mga kapangil dahil yun oh. Dahil yun nga, yung sabi namin nung nakaraan pa, eh magbabantay din siya. Nagbabantay din siya ng anak lang bunso. <laughs> Talagang ganun mga kapangil, no. So, yun. Umpisa na nating mag-spray mga kapangil. Baka abutin tayo ng ano eh, alas 8. Hindi na pwede mamaya. No time check tayo mga kapangil. Time check. Yun, it's already 17 minutes past the hour of 5 mga kapangil. So 5:17 na. At magtitimpla na ako ng gamot doon. Okay. Yun. Yan, good morning sa mga talong mga kapangil, oh. May pakwan pa dyan, namumunga na. Ganda ng bungad ng talong natin. Yan. Ang ganda din ng sikat ng araw, oh, mga kapangil, oh.
Ito, diba? <laughs> Nakita nyo naman noon mga kapangil kung gaano ka pangit ang seedlings natin noon sa talong. Pero yan, tignan nyo ngayon. Ganda na mga kapangil. May mga ano, mangilan-ngilan na uod. Ito pa lang yung first na spray niya para sa insekto tsaka sa mga insekto tsaka pulyar pala mga kapangil. Ito magkakalapit dito yung unang plat to eh. Kaya medyo magkakalapit. Yan, abangan nyo na lang mga kapangil ang mangyayari sa ating mga tanim na talong. Eh, lahat na. Siyempre, hindi pa rin nabuhay. Ganda ng talbos, oh. Woohoo! <laughs> Yes sir, thank you Lord. Ito naman yung mais natin mga kapangil. Tumba yung iba <laughs> dahil sa lakas ng ulan. Pero yan, magre-recover naman yan mga kapangil. Yan, eh, mahina lang itong anong sprayer natin para ano, itututok-tutok natin sa ating mga talbos. Sa talbos. Tsaka sira na din yung switch mga kapangil. Yan, tapos na. Mga ano ko tapos mga kapangil, mga 8 o'clock, 8:02, mga ganun mga kapangil. Si 8:07 na. Ah! Nga, uwi muna ako, bibisitahin ko, i-check ko muna yung mag-ina ko mga kapangil. Ito na yung ano natin, oh. Yung apple melon natin na binibinhi.
Ayan, natikman ko na to. Sino nakatikim sa inyo nito mga kapangil? Medyo parang hawig lang siya sa ano, sa lasa ng melon na tanim natin. Parang ganun lang. Tsaka parang mas maliit to na honeydew. So, uwi muna mga kapangil. So yun, balik bukid, balik kubo. Marami pa tayong tatapusin mga kapangil. So, bali dalawa na yung ginagamit ko. Tinatapos ko lang mga kapangil. Parusahan lahat. Yan o. <laughs> Mas mabilis malusaw ngayon yung ano, yung mga abono. Kasi basa yung lupa. Tsaka sakto sa init. Kulang ng abono mga kapangil. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 linya. Kulang siya ng 8 linya. Hindi natin abonan. Abonohan. Naubos na yung abono natin. <laughs> Woo! Ang dami na nating ano, ang dami ng hirap sa mais na to. Ay, sana naman makabawi-bawi tayo. <laughs> Gamot sa ano, pagod mga kapangil. So tatapusin ko lang mga kapangil. Woo! <sighs> Hindi ko na malayan mga kapangil. Alas 12 na pala. Kala ko alas 11 pa lang. Oh. Babay muna. Kailangan kasi nating tapusin yung pagpaparusa mga kapangil para ano, mas matibay yung tindig ng mga mais. Para kahit malakas na hangin eh hindi siya ano, bubuwal. Yan nyo, yung ulan lang mga kapangil. Yung ibang hindi natabunan, nabuwal. Yung hindi naparusa na iba, nabuwal. Oh, grabe. Init. Pananghalian muna. So, as usual mga kapangil, dating gawi. <clears throat> Saging, daming saging. Dating gawi. No? Hapon na at syempre itutuloy <laughs> naman natin yung ginawa natin kaninang tanghali. Yun. Ngayon lang ako lumusong kasi mainit masyado kanina. So, yun. Tiyagaan nyo muna ang ating vlog. <laughs> Alright.
Yan. Buti dito si Tatang mga kapangil, kakatapos niya lang.
Oo.
Tapos na yan.
Ha?
Ito.
Oo.
Tapos na doon. Katapos niya lang magtanim ng okra. Bigyan natin kanina ng tanim na okra. Para doon na lang tayo mamitas ng pangulam.
Oo.
Nagtanim ka ng okra, Tang? Tapos na?
Ha?
Tapos na okra?
Oo, tapos na. Apay mo, mula mo ta.
Oo. Hindi, patakaban lang natin yung mulching para hindi mahangin. Yan. Yan, ganyan. Malupit talaga si Tatang, oh. Yun, <laughs> ito. Ganito sana noon mga kapangil. Eh, di, <laughs> tapos na. Ano?
Oo.
Yun, ano natin, ipabasta na natin at para may pupuntahan na si Tatang sa pupuntahan niya. Pinatesting ko lang mga kapangil. Hindi, malaki masyado yung kubal kasi may damo. Oo.
Oo.
Yan. Grass cutterin muna natin. Okay. Thank you, Tang. Yun, paano ba yan mga kapangil? Yung hindi na lang naabonohan ang hindi ko natapos. Ang hirap pero napakagaan ng pakiramdam mga kapangil pag may natapos ka sa buong araw. Yan, kahit ano, busy busy sa ano, pagiging ama, magulang, kami ni Kagos. <laughs> Minsan walang nagagawa pero napakasaya mga kapangil magkaroon ng isang supling, no? Isang anak. Ayan. So, yon. Balik tayo bukas.
At ayun nga pala mga kapangil, may pupuntahan tayo, ay may gagawin tayo, mamimitas tayo nga pala mga kapangil ng sitaw. Yun ang uulamin namin ni Kakus mamaya, mamayang hapon. Yan, daanan lang natin tong mga ano natin, talong. Ganda. Super mga kapangil, super ganda kasi ito lang ang may talong dito. Kaya super ganda. Hindi. May talong ba doon kila Uncle? May talong doon kila Uncle. At doon, may talong doon. May talong <laughs> dyan. Nung nagtalong kami, yan, marami nang din nagtalong mga kapangil, no? Si napakaganda nga talaga ang potential sa talong. Yan. Kaya ng 2 taon yan kung talagang pinatuloy mo ng 2 taon. Ito, napakaganda ng pakwan dito. Yan, sa may mulching. Ayan. Malagong malago siya mga kapangil. Siyempre, malago din yung ating talong dyan. Tapos ito, may ano dito. So, i-prune natin siya. Eh, malay natin may ibubunga. I-prune natin siya. Ito magtutuloy mga kapangil. 1, 2, 3, 4 na sanga. Yan ang magtutuloy. Tsaka takpan natin ito, nauuga-uga. Tingnan natin kung may maipoprune na yung iba. Yung isa. Yun. Ayan. Tanggalan natin sa talbos. Tapos takpan natin. Hindi mauga. Ayan. Okay na yung mga talbos ng ano, mga dahon ng talong, ayos na. Yung iba ang ginagawa nila dito mga kapangil, bawat talong, bawat puno ng talong, ilalagyan ng tulos. Tulos para hindi mabuwal pag mahangin, malakas ang hangin. Kami naman mga kapangil, ay hindi kami maglalagay kami pag kaya ng oras, <laughs> ng time. Pero pag hindi kaya, no, sun na lang muna kasi marami pang gagawin. Yun at pitas na tayo ng sitaw. Ay, inom na ako ah. Yan, pitas na tayo ng sitaw mga kapangil. <laughs> Pitas, pitas. Yan, pag may itanini, tititini. Pag may itinani, mayroong aanihin. Ayan.
Napihit, hirap ano. Nandun kasi sa ano ilalim. Pero ganito yan pag ano dyan mga kapangil. Yan, ganun. Pitas, ayun. Talong lang mga kapangil, pero ang daming bunga. Simple lang, <laughs> hindi nabuwal mga kapangil. Hindi siya nabuwal sa bagyo. Ayan. Pero ano, nagkagulo-gulo na yung kanyang balag. Oh. Halina kayo mga kapangil, mamimitas na tayo. Libre lang to. Libre muna <laughs> ngayon. Libre muna. Oh. Marami pang susunod dyan mga kapangil. May namumulaklak pa, dire-diretso na to. Mga ilang isang buwan, dalawang buwan, dire-diretso yan, mamumunga. Ito pwede. Tapos, meron ba dito? Yan oh, nalatag sa lupa yung ano, iba. Eh, hindi na <laughs> naili, ano, itaas. Okay, ito, pwede na to, pang sahog namin lang mga kapangil. Dalawa lang naman kami ni Kakuks. Wala naman si Alod. Kaya yung mga hindi pa ano, na natigasan. Kay Alod na lang kung makakapasok bukas. Pero sa tingin ko sa Sabado pa siya. Eh, Martes pa lang ngayon mga kapangil. Bye bye mga kapangil. Ingat kayo. Salamat po sa panonood. Bye bye Papasan. Bye bye.